Hi everyone. Good day sa inyong tanan diha. Wa ko nakahibaw kung naglibog na niya akong dila ba kay kanang bitaw magsalita ko og Danish, tapos usahay maglibog na akong dila magsalitag English or magbisaya. Ga kabulol-bulol na, di alam kung unsay sasabihin. O magbisaya na jud ko diay siguro. I-flex lang nako ang akong kuan ba, ang akong napalit nga medyas kay nag-shopping mi sa akong friend atong Biyernes, Black Friday. So nakapalit ko og medyas nga nindot ang brand. Pero brato lang siya kay gikuan siya, gi sale. Ayan. Ayan, kuan siya. <clears throat> 60 krona ang price. Na 60 krona. Unya, gi ako na lang siyang napalit og 30 crowns. So naka minus kog 20 crowns. Mahadako dako na pud na sa Pilipinas. Kumbaga kung imong i-convert, nasa kuan pud na siya. Nasa 600 ba? 600 ba? Murag. Okay. So very expensive actually. 60 crowns? Pila man ang 60 crowns? Yeah, mura jud. Ana, niya nakapalit ko kay daghan man ta pud to, kung naa pa sila'y daghan, so paliton tano tanan no. Galing kay dagko ang size ng uban. Mo ni akong gisukod ba. Lami kayo siya og kanang nay fitting sa akong tiil. Ayan, ana man na siya oy. Nya kanang nay nipalit kog daghan nga blue color kay mao ra man to'y daghan nga kuan didto. So nakapalit kog upat ka blue nga size 37. Actually, akong tiil is size 36. 36, pero 37 na lang akong gipalit kay wala man puy size 36 dito. Mostly dire mga size 37. O nindot sad ni ang black. Nindutan ko niya kay kanang nay. Basta nindot lang siya tela. Ganahan kayo kog mga colorful nga medyas, guys. Nya kaning brown, nindot mo kayo siya kay mura siya nay siring-siring diri. Cute kayo siya. So, mo nang gipalit na ako kay nindot man ko siya nga brand sa medyas. Mamahalin nga medyas. Minsan ra baya pud mag-sale. Mo ni iyang brand, Big Go.
Cinematic man guning akong gipili nga kuan oy, lisod magkuan, maghanap-hanap muna siya. Nya na siya kanang nay kuan diri nga sulat ba, nakasulat sa kuan. <clears throat> Much mas easier diri. Ayan oh, na yan nakasulat. Yun lang. Ako lang gi-flex and I'm happy nga nakabili ako ng ganito mas. Yes. Kanya-kanya naman tayo ng gusto. Hi! Good day!